Good morning, good afternoon, good evening everyone. Saan man sulok ng mundo. Kaya shout out sa mga OFW fisherman dito sa Taiwan. Ayan guys. At sa mga OFW seafarers saan man sulok ng mundo. Mga OFW, mag-ingat po tayo palagi saan man tayong bansa naroon ngayon. Ayan. Ito ang trabaho namin bilang isang OFW fisherman dito sa Taiwan. Ayan. Kaya kung gusto nyo malaman kung paano kami magbatak, actual na pagbatak ng mga ganitong kalalaking isda, sundan nyo lang ang video ito simula umpisa hanggang dulo. Ayan guys, magandang araw sa inyo lahat. Arya muna kami. Ayan, yan si Pogi, nagsasandok. <laughs> Ang pamain namin ngayon guys ay buhay na bilong-bilong. Dito kami nag-area sa harap kasi para hindi mapagod yung bilong-bilong pagdalhin sa likod. <laughs> Yan ang ginagawa ko, sa sandok ako dun sa ilalim. Ayan. Yung biningwit namin na bilong-bilong nilalagay dyan sa aquarium. Tapos yan naman sinasalok ko na paglagay dyan sa drum na maliit, half drum. Ayan. Ganito lang kami guys mag-area ng ano. Pwede dito sa harap, pwede rin sa likod. Pero karamihan na area namin ay nasa likod. Ayan, bihira lang to dito sa harap kasi buhay ang pamain namin guys. May pusit din na singit-singit. Ayan nga pala, yung bilong-bilong oh, dyan. Sinasabitan niya sa likod bago itapon sa may sirik niya, sabitan ng kawil. Yan ang pamamaraan. Ayan. Ayan guys, pagkatapos ng 3 oras na area, babad mo ng 2 oras bago batakin. Ganun lang ang proseso. Ito guys, batak na kami at may huli. Ayan. At akin ang isa shout out yung aking mga kasama kay Ati, kay Iye, kay Aji, kay Ipan, tsaka kay Tukoy ng China. Yan aking mga kasama guys. Shout out sa inyong lahat. Yan. Terima kasih. Salamat pagi Indonesia. Yan, sunod-sunod na yan guys yung aming kuwan. Pag malapit na sa yuka, yung mano-mano na yan guys. Hindi na yan inaano ng makina, baka maputol. Yan ang proseso namin. Pag malapit na sa Yuka, mano-manohin na yan. Kaya sakit din sa kamay. Ayan, off season na ngayon guys, last na ito. Last na panguhuli na namin to. Sa sunod wala na yan. Dahil ano na, nangingitlog ng ano, bawal na daw hulihin ang Giant Blue fin Tuna. Kasi nangingitlog na sila para may hulihin uli sa susunod na taon. Yan. At sa lahat ng mga kaibigan ko sa YouTube, mga viewers, silent viewers, followers, subscribers, maraming salamat sa inyo. Pasensya na kayo guys, di na kayo makaano, panood lagi dahil ano, madalang busy. Ito kasi yung ano, yung Blue fin Tuna, laot tabi yung pagdating namin, diskarga, kinabukasan laot agad. Karga ng yelo, karga ng tubig, laot. Yan ang kaano nito, kaya madalang ako makapag-upload, kaya pasensya na po. Ayan. Kaya ngayon medyo walang ginagawa, nakapag-edit. <laughs> Ayan, shout out kay Boss Marlon Almachar. Ayan. Kay Juto Magadya at Magadya Family diyan sa Lucena City. Ayan, kay Bay Lindon Bukol. Kay Heroes Lumo. At sa lahat ng mga hindi ko mabanggit, ay, dami nyo guys eh. Shout out na lang sa inyong lahat. Good morning and good evening kung saan man kayo naruroon ngayon. Mag-ingat po tayo palagi. Yan guys. Yan, kinakatay namin guys. Naalisan namin ng bituka para maano yung dugo. Yan. Si Aji ng Indonesia. Pag natanggalan namin ng itlog, ilalagay sa ice water, babad muna ng mga ilang oras bago ilipat sa tatambakan ng yelo. Yan, para fresh na fresh pagdating. Ayan guys. Ayan mo lalaki niyan. Ang pinakamaliit siguro mga 150. Ayan, sunod-sunod ng ano naman guys, huli. Araw. Ang hirap lang nito, pag area sa gabi, araw ang batak. Pag area sa araw, gabi ang batak. Ganun lang ito guys. Ang pahinga lang namin ay kaunti lang. Pero sanayan lang to. Sa mga sanay lang sa hirap, pero yung mga hindi sanay sa hirap ay wala. Hindi nila kaya yung mga ganitong trabaho.
Diyan na lang sa opisina, sa paupo-upo kung saan. Mga magandang trabaho, mga factory. Pero dito, pag hindi kayo sanay sa hirap, talagang hindi nyo kakayanin. Pagod, puyat. Kami, sanay na kami sa ganitong trabaho eh. Parang hinahanap-hanap na ng aming katawan. <laughs> Pag sanay ka na sa hirap. Kaya yung iba, mahirapan lang ng konti, alis na. Pag tinanong mo dun sa ano, sanay ka sa hirap, oo, sanay sa hirap. Pagdating dito, hindi maano sa hirap. Kaya walang tumatagal sa ganitong trabaho. Yung matagal lang dito, yung mga may tiyaga. Pag walang tiyaga, ay wala. Layas, hanap ng maluwag na trabaho. Ganun lang. Oh. Lalagay dyan sa ice water yan guys. Mamaya tatabunan naman ng yelo yan. Tatanggalin uli yan dyan. Itong isa, yan uli ang lalagyan, ay tatanggalan namin ng bituka. Pila-pila. Napakabigat nito guys pag sunod-sunod ang yuka na ano. Katulad kanina, sunod-sunod sila. Yung dalawang yuka magkasunod na may laman. Ang bigat, sakit sa kamay. Pero mo kahit 4, 5 pa kayo nagbabatak eh. Tigas. Ayan. Ayan si Pugi nagkakawit. Hindi ko na babaybayin yung pagbabatak ng ano guys, kasi abutin kami ng mga 5, 6 na oras yan pagbabatak. Kung i-video ko lahat yun. Hindi, minsan abot pa maghapon, depende yan. Maghapon ka babatak. Simula kami ng mga alas 12 ng gabi, abutin umaga. Ayan. Pag naiangat na, sarado agad yung pintuan. Ayan guys, may mambo. Tawagin mambo. Sa atin ay timon-timon. May sumabit. Napakalaki guys. Hindi kasi sa bodega. Kaya putol-putolan muna ng mga ano, balikpik. Ayan. Napakalaki. Siguro mga 300 kilos. Kaso tatanggalan na ng mga ano yan. Yan, palikpik, bituka. Alisan na namin yan guys para kumasya sa bodega. Pag hindi pa kumasya mga ano, puputulin pa uli yan. Hindi nila alam napakasarap yan guys yung karne niyan. Sa atin di kinakain yan eh. Tinatapon lang. Pero ngayon siguro baka kinakain na. Masarap yan yung bituka, laman. Sarap. Hindi yan malangsa. Sabi nila malangsa daw yan. Hindi. Gisa mo lang sa luya.
Sarap ng ano yan. Luya, bawang, sili, ayos na. Oyster sauce. Sarap niyan. Damihan mo lang ng luya para mabango. Tsaka sili, paminta. Yan, tatanggalan ng bituka. Pag natanggalan ng bituka, hindi pa rin kasi puputulin pa yan mamaya. Ganun. Ganun lang ang proseso. Yan, tuloy-tuloy mga kasama ko, tuloy-tuloy sa pagbatak. Kami naman ng kasama ko si Haji ang naghihiwa nito. Yan, na-instruction na ni Kapitan kung anong gawin. Yan guys, nakajackpot pa si Kapitan, 25 piraso na giant blue fin tuna at saka isang mambo. Yan. Ewan ko lang kung magkano ang presyo ngayon yan. Off season na guys, last na namin to. Thanks for watching!
Ayun guys, jackpot na naman si Lupan, si Amo. Kahit papano ay naka 25 piraso pa kami na giant blue fin tuna bago magtapos ang season.